Mahigit thirteen hours ang biyahe nila para makisali dito sa marchang ito. At siyempre, uh, pauwi na sila, pero bago sila umuwi, eh, nakita-kita muna kami para magtanghalian. Pero alam niyo po ngayon, ang pag-usapan natin, yung malungkot na sinabi ni Ma'am Elizabeth Zimmerman Duterte na bagamat in good health si Tatay Digong, siya ay butot balat na. Alam niyo po, naintindihan ko kung bakit kinailangan i-highlight ni Ma'am Elizabeth na talagang nasa mabuting kalagayan naman at kalusugan si Tatay Digong, wala nang gamot na iniinom. Kasi pag sinabi lang na butot balat, eh alam na natin kung ano ibig sabihin nun. Pero sinabi pa rin niya na butot balat. Ibig sabihin, napakalaki ng nawalang timbang kay Tatay Digong at literally siya ay butot balat na. Siguro naman, hindi mo na kinakailangan maging doktor para malaman kung bakit naging butot balat na si Tatay Digong. Sakit ng loob po yan. Sakit ng loob dahil nangyayari ngayon yung pinakaayaw niya mangyari na siya ay hinuhusgahan ng mga dayuhan. Talaga naman pong mula nung uh, na, nagkaroon ng isang uh, journal article na nagsasabi na dapat maimbestigahan si Tatay Digong for crimes against humanity, twenty seventeen pa po yun. Eh sinasabi na ni Tatay Digong, ano sila hilo? Independenteng bansa ang Pilipinas, may sarili tayong hukuman. Kung merong gusto magreklamo laban sa akin, dito sila sa Pilipinas humarap. Dahil mabawa, mababaliwala yung pagkamartir ng ating mga ninuno na nagpakamatay para magkaroon ng malaya at independenteng Pilipinas. Pero ngayon po, nangyayari na yung kanyang bangungot na siya po ngayon ay hinuhusgahan ng mga dayuhan sa mga krimen na di umano ay nangyari sa Pilipinas. Ang nakakalungkot pa po ay dalawang bagay. Sinasabi nila thirty thousand daw ang mga namatay dyan sa war on drugs si Tatay Digong. Pero dun sa arrest warrant, forty-three ang sinasabi nilang biktima. Pangalawa po, sinasabi nila na overwhelming daw ang ebidensya. Pero anong katotohanan? Hanggang ngayon, ngayon pa lang sila na nagkukumbinse ng mga pulis na sa Pilipinas na tumestigo laban sa kanya. Humingi sila ng karagdagang panahon para uh, ilabas ang lahat ng uh, ebidensya laban kay Tatay Digong. And yet, ngayon pa lang po sila nakikipag-usap sa kapulisan na tumindig bilang testigo. Kaya nga po, naiintindihan natin kung bakit ba, uh, balat buto na lang si Tatay Digong. Nasisiraan na po siya ng loob. Kaya nga po siguro nawawala na ng gana. Dahil nangyayari nga yung bangungot niya at siyempre napakatagal ng proseso. At dahil siya naman po ay dating uh, prosecutor at abogado rin, alam niya na hindi makatarungan na nangyari sa kanya. Mantakin ninyo, one hundred twenty days plus na siya nakakulong and yet wala pang probable cause. Sa Pilipinas po kasi, bago ka makasuhan sa hukuman, dumaan ka na sa proseso ng preliminary investigation at titignan na doon kung meron ang krimen na nangyari at may posible ba na nasasakdalang gumawa ng krimen. Ngayon po, wala pang ganon.
Mangyayari pa lang po yan simula Setyembre twenty-three sa confirmation of charges. Doon pa lang po pruwebahan ng prosecutor kung meron ng probable cause. Meanwhile, one hundred twenty days na siyang nakakulong. Sa totoo lang po, sinabi naman ni Ma'am Elizabeth na butot balat, yung ibang mga anak naman talaga ay nalulungkot din dahil kada bisita nila, nakita niyo naman kung paano yung naging asta ni uh, uh, Mayor um, Baste. Lungkot na lungkot siya doon sa huling araw niyang pagdalaw. Si um, Congressman Pulong, hindi na po humarap sa amin dahil hindi na, hindi na niya kaya kaming harapin. Uh, dahil baka siguro maluha siya. No? Hindi po mabuti ang lagay ni Tatay Digong. Yan po ay dahil sa sama ng loob. Yan po ay dahil sa nangyari sa ating bansang Pilipinas, hindi lang nangyari sa kanya. Malungkot po ang nangyari sa kanya dahil nga po linabag ang soberenya natin at ngayon po ay linalabag ang ating ang karapatang pantao rin ni Tatay Digong. Well, bago po ako magpatuloy, dumarating ang pagkain namin tanghalian, pero tanungin ko muna po itong ating mga kababayan. Anong nararamdaman nyo nung nabalitaan nyo na butot balat na si Tatay Digong? Unahin po natin dito, no? Ito po ang namumuno nitong grupong to. Ito po, twenty fifteen na pa, ay D D S na. Tayo po, uh, si Emily, no? Si Emily po ay D D S na twenty fifteen pa lamang. Balik-balik po sila rito, ha? Ilang oras kayo sa England papunta rito?
Um,
Too much time? thirteen hours. Balik-balik po yan. Ilang beses ka na bumalik mula nung kinulong si Tatay Digong?
ako po, attorney, nakasampung beses na ako mula ikinulong si Tatay Digong.
Sampung beses. Napakagastos po niyan. Ilang magkano rin ang gastos nyo? Dahil kada, kada punta nyo rito, nag-aarkila kayo ng bus at nag-aano kayo ng hotel, no? So, magkano kada punta nyo rito?
Yes. Um, well, napakalaki po ng gastos talaga namin, attorney. Kasi sa hotel lang, um, at saka sa bus pa, tapos syempre pagkain pa namin. Pero ah, yan po ay galing sa bulsa namin. Voluntary po ang pagpunta namin dito. Hindi po namin iniisip ang aming gastos. Ito po ay para kay Tatay Digong. Para ipakita po namin ang buong suporta at pagmamahal po sa ating mahal na Tatay Digong. Kami po ay nalulungkot noong nalaman namin, narinig po namin, attorney, ang live po ni Ma'am Elizabeth na nagsasabi na gano'n na nga po ang kalagayan ni Tatay Digong. Ang sakit po sa amin na mga supporter ni Tatay Digong na totoong nagmamahal sa kanya, kung ano po ang kalagayan niya. Sana po maparinggan ng ating government ngayon, lalo na sa ating ah, presidente ngayon na si President Marcos. Sana mapakinggan niya ang mga hinaing ng lahat ng mga tao na nagmamahal kay Tatay Digong.
Nakauwi na po siya. Yun lang po ang hiling namin. Yun lang po ang pinapanalangin namin na makauwi po ng matiwasay na maayos si Tatay Digong. Si Tatay Digong po ay eighty years old na. Nasa loob ng I C C Detention Center na dapat wala siya dyan. Ginawa niya ng maayos ang Pilipinas. Siya lang po ang nakapa, nakapagbigay ng maayos na buhay sa, sa ating mga Pilipino sa Pilipinas. Yan po sana ang maisip ng mga tao na gumawa nitong krimen kay Tatay Digong. Biro mo naman, binyahe nila si Tatay Digong, walang passport. It's ano, illegal eh. Illegal po, attorney, ang pagdala na kay Tatay Digong. Yan po sana ang iniisip nila. Biro mo walang passport, nakarating si Tatay Digong ng, ano, ng The Hague. Tapos, si Tatay Digong ay may sakit, mahina na. So dapat po, yan po ang iniisip ng mga Marcos ngayon. Si Tatay Digong lang po ang nakapag, uh, libing sa tatay ninyo. Sana po maisip nyo rin yan. Mahal na mahal namin si Tatay Digong.
Ano ko, maraming salamat sa iyong madamdaming uh, pananalita, no, Emily. Pero alam nyo, ang katunayan niyan, ang malungkot, hindi lang nalinabag nga yung karapatang pantao ni Tatay Digong. Pero malungkot, siguro, akala ng mga Marcoses, dahil pinakulong nila si Tatay Digong, eh magtatagumpay sila sa kanilang kagustuhan na manatili sa pwesto forever. Marcos Part two, Marcos forever. Pero hoy, Junior, sa tingin mo kung may mangyari kay Tatay Digong sa The Hague, dahil sa ginawa mong pangingidnap at papapunta sa kanya, eh magtatagal pa kayo? Magdasal ka na tumaba muli si Tatay Digong dahil pag siya'y patuloy na pumayat at may mangyari sa kanya, tapos na ang inyong pamilya. Kung nung una kayo'y nakapunta pa ng Hawaii, baka hindi na kayo makaalis ng Pilipinas at magharumintado na ang Pilipino. Hindi ko sinasabi na gawin niya ng ating mga kapwa Pilipino. Pero hindi po imposible yan na batuhin na kayo ng mga taong bayan pag minangyari kay Tatay Digong dito sa The Hague. Mali kayo kung sa akala ninyo na, na wala ng problema sa inyo sa pamamagitan ng pagkikidnap nyo papunta ng The Hague si Tatay Digong, pag minangyari, bangungot yan sa inyong lahat at sa mga henerasyon na darating ng Marcos, hindi hindi kayo patatawarin ng sambayanang Pilipino. Tandaan nyo yan.
Mag-aral kayo ng kasaysayan. Paano naging katapusan ni Muammar Gaddafi sa Libya? Hindi malayo, ganyan din ang gagawin sa inyo. Hahatawin kayo ng taong bayan sa galit pag may nangyari kay Tatay Digong. Kahit saan pa kayo magtago, may Pilipinong magagalit sa inyo at hahataw sa inyo. Hindi ko sinasabing gawin yan. Ako'y Kristiyano, hindi ko sinasabing dapat gawin yan. Pero ganyan po ang posibleng mangyari sa galit, sa hagupit ng sambayanang Pilipino pag may nangyari sa inyong lahat.